Good morning, guys!
Good morning.
Ito na nga yung mga ganap bago ang birthday ni Ria. Dito kami sa S M nagpunta para mag-grocery.
Para mas maluwag.
At mas marami kaming pagpipilian.
Yan.
Bibili kami ng mga konting kailangan sa bahay, tapos pambaon-baon ni Ria na pang isang linggo. Pati na rin yung mga pandagdag na ilalagay sa loot bag para sa birthday giveaway niya ay dito rin namin bibilin.
Go. Dumaan
Muna pala kami dito sa H and M Kids bago kami mag-grocery. Naghahanap kasi ako ng damit na pwedeng isuot ni Ria para sa photoshoot. Nagbabaka sakali lang din na baka may sale. Pero wala akong nagustuhan. Siguro wala kasing sale. <laughs> Mamahal. Kaya sabi ko nga kay Daddy, mag-order na lang ako online para mas makatipid. Pagkatapos nga ay nag-grocery na rin kami.
At tingnan nyo naman.
Naman may isang bata nga nagreklamo na masakit na daw ang paa niya kakalakad. Kaya ayan, pinasakay muna namin siya sa cart.
I'm learning.
Medyo nangalay na nga rin ang paa ko kaya sabi ko kay Daddy siya na lang ang pumila sa counter para magbayad at kami ni Ria ay uupo muna dito sa may gilid.
I got it.
What?
Ew.
Ew! There's a chocolate stuck on your teeth.
I wanna eat more.
Pagkatapos naman namin mag-grocery, dumiretso naman kami dito sa may B D O. May requirements kasi na kailangan namin ipasa from the bank. Nasa loob lang nga din sila ng mall kaya ayos lang at isang lakaran na lang.
Nasa wala nga din
Masyadong tao na nakapila kaya naasikaso din kami agad. Pagkatapos ay nagyaya si Ria na magwiwi. Tapos nadaanan namin to at nakita niya at gusto nga daw niyang magpa-picture dyan. At pagkatapos ay nag-aya na rin ang magdaddy na kumain.
si Daddy
Na nga ang pina-order ko at ang sabi ko sa kanya ay konti lang ang orderin niya. Para kasi pandalawang tao yung serving nila dito.
at
Napakarami pang cheese sauce. Nung pagka-serve nga ay nakailang subo lang ako pero naumay agad ako.
si Ria na nga
Kaya lang din muna yung inuna ko. Sinubuan ko muna siya ng sinubuan para matapos na din siya agad.
ang dami rin
Kasi ng serving ng pasta ni Ria kaya syempre at the end ako din naman ang kakain. Tig isang order nga lang yon pero ang dami kasi ng serving nila kaya hindi rin talaga namin naubos at pinatake out na lang namin. Sayang no?
at no
Kinagabihan nga ay nakita ko ni Ria na nagliligpit at sabi nga niya itutulungan niya daw ako.
kaya ang sabi ko
Ko kay Ria, sige tuturuan ko siya na magligpit at magtiklop ng mga damit para paglaki niya ay siya na ang laging tutulong kay mami.
Vinidyo
Video ko na rin para maebidensya paglaki niya.
pero
<laughs> five years old na si Ria kaya nauutusan ko na din yan talaga.
every time
Time nga na pagkatapos niyang kumain, diretso na talaga yung pinagkainan niya sa kitchen sink.
at
Every time din na magsisilong ako ng mga sinampay, nakaabang na rin yan.
sa kanya ko nga binibigay
Binibigay yung mga naisilong ko na damit. Kahit pa konti-konti lang, ay ang mahalaga natututo siya.
after
After three days, dumating yung mga in-order ko ng damit ni Ria na gagamitin niya for photoshoot.
Kaya nag-photoshoot agad para din magkaroon kami ng remembrance ni Ria para sa fifth birthday niya.
Kami.
D I Y photoshoot nga lang ang gagawin namin. Kamahalan din kasi sa studio at pati na rin yung professional photographer.
At
Dahil nanay tayo at kaya ko naman, aba, syempre ako na lang magfo-photoshoot sa anak.
ko.
Buti na nga lang may maganda at libreng lugar dito na pwedeng pwede kang mag-photoshoot. Simple lang naman din kasi yung D I Y photoshoot na gagawin namin.
Photoshoot.
Para lang may remembrance siya.
Babawi.
Na lang si Mami at Daddy kapag nag seven years old na siya. At syempre, tinanong rin namin si Ria kung anong gusto niya para sa birthday niya.
Nung mga
Mga nakaraan kasi, ang gusto niya ay mag-swimming. Kaya nga mula nung nag two years old siya hanggang last year na mag four years old siya, talaga kami kasama ang buong pamilya kapag birthday niya.
nagsiswimming pero nga
Ngayon, ang tinanong namin siya ay napakasimple lang ng sagot niya.
ang gusto
Gusto nga niya this year ay mag-celebrate sa school ng birthday niya kasama ang mga classmates at teachers niya.
at
Syempre naman, approve yan kay Mami at Daddy.
naku
Oh, super excited nga ng bata na yan. Binibilang niya talaga bawat araw bago ang birthday niya kasi makakasama niyang mag-celebrate ang mga classmates at teachers. By the way, yung mga outfitan pala ni Ria dyan ay sa Shopee ko lang nabili.
by niya. Super ganda
Nga ng sparkling dress na to at wag ka, super mura lang niya. So kung gusto mo rin, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
so
So ayun lang muna guys for today. Until our next video, bye!
Bye.